Good afternoon, mga gar. Ayan na po ang kantuhan ni Agudo. Napakatulis po ng ulo. Ay, ng kanto.
Ulo. Kantuhan.
Oo nga. Yung ulo, may poke na. Ayan o. Mabusisi po ang kantuhan.
Delikado ito ah. Maiwa yung ano. Maiwa yung nylon.
Ayan na po, hinulugan na po. Kantuhan ni Agudo Vloggers. Master Agudo of the Year.
Damay mo sila. Damay mo sila.
Ito si Lolo yo. Hindi, kantutan din yung ano niya, kantuhan.
Kantutan daw yan.
Ayan yung halo namin, oh.